Hi guys, ah, luto na yung spaghetti ko guys na niluto ko. Ito na siya. Luto na siya. So, yan. Napakasarap guys. Sorry, kasi yung ano, cellphone ko mahuhulog eh. Ayan guys, yung spaghetti ko na niluto ko. Luto na. So, yung iluluto ko na lang is pansit. Oh, di ba guys? Napakasarap. Kahit kulang ito ng panakot, hindi ako nakabili ng uh, hotdog. Kasi nakalimutan ko talaga eh. Kaya pasensya na guys, wala talaga siyang hotdog. Pero masarap pa rin siya guys. Sana guys, matikman nyo yung spaghetti ko. Para maano nyo kung masarap or hindi. Ayan, look. Hmm? Yummy. Kahit wala siyang hotdog. Oh. <laughs> Okay guys, yung ano pa, pansit na lang ang lutuin ko. Pagkatapos ko nito, ihahain, ilalagay ko siya sa lagayan. Tapos, magluto na ako ng pansit. Okay guys, wait, wait lang guys. So, dito ko siya ilalagay guys. Para maayos. Okay. Okay, hindi ako maka ano guys. So, ilagay ko siya dito para malagay ko siya ng maayos. Hindi ko mabuhos eh. Kaya kailanganin ko na ilagay ko siya ng ano, mailapag ko yung lalagayan para hindi masayang. Matapon kasi. Kaya ganito yun guys. Oh. Ayan ang pot holder. Okay. Ganito na lang guys. Ayan.
Okay. So, ayan. Nalagay ko na siya sa lagayan guys. So, paki tignan nyo. Okay. Na, nilagay ko na siya. Kahit man lang walang ano, hotdog, at least masarap siya. So, takpan ko na siya. Ito na guys, yung takip niya. So, takpan ko na siya. At ilagay ko muna siya sa taas. Para mamaya ko na to siya i-prepare pag natapos na ako lahat magluto. Okay. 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 Sa ngayon guys, uhugasan ko na naman yung kawali. Hugasan ko na naman yung kawali guys. Then mag luto na naman ako ng pansit. Wait lang guys. Maghugas muna ako ng kawali para ma-prepare ko na naman yung ano, pansit. Pasensya na guys, medyo maingay. Kasi habang ako nagluluto, yung asawa ko naman nag ano, nagigitar, nagpicking siya ng ano, mga instrument, instrumental na ah, old song. Okay din. Masarap magluto na mayroong ano, mayroong music.
Okay, so malinis na yung kawali ko. So, umpisahan ko na pagluto yung pansit ko. Pasensya na lang kayo sa pansit ko guys, kasi konti lang talaga ang panakot na nabili ko dahil gawa ng sobrang mahal talaga guys yung mga ano, bilihin. Konti lang yung gulay nilalagay ko, pero at least pangako ko sa inyo na kahit konti lang yung panakot, papangako ko na masarap pa rin siya. Pasensya na kayo, ganito lang ang lutuan namin, tsaka yung bahay namin, di pa tapos. Okay, lagyan na natin ng mantika. Damihan ko kasi gusto ko sa uh, pansit na medyo mamantika. Mahangin. Mahangin. Kaya maglagay ako ng ano. Nasaan na yung panakot ko dito? Ah, okay. Dito. So, ito. Unahin ko na paglagay yung bawang. Di ko lang alam guys kung magustuhan ba ito nyo yung luto ko. Kasi hindi pa ako masyado expert to. Pero marami din akong nalalaman guys tungkol sa pagluluto. May mga menu ako dito para sa yung mga luto na uh, Korean. Pang Korean na pagkain. Marunong ako. May menu ako po dito. So, itong niluluto ko, simple lang to. Pansit lang to na ano, pansit sa mahirap. Kunti lang yung sahog. Okay, ilagay ko na yung baboy. Igisa ko na siya.
May kunti din akong alam na guys sa pagluluto kasi experience ko na din po ito sa trabaho ko doon sa Marikina. Sa bahay po ni nila po ni Ma'am Jenny Quinto. So naging amo ko po sila. Napakabait nila super. So ito yung niluluto ko guys. Pinadala nila to sa akin para makapagluto ako. Kasi po, ah, gumagraduate na po si Ma'am Bibi. Doktor na po siya. Sa ngayon, doktor na po siya ngayon. Salamat kay Lord. Ayan. And then, sana ba yung toyo? Ay. Uy, ito. Lagyan ko po siya ng toyo. Kunti lang muna. And then, haluin para manamnam, malinamnam. Pasensya na kayo sa Tagalog ko kasi baluktot minsan. Kalimutan ko na kasi magsalita ng Tagalog eh. Hirap ng pinanganak ka ng ano, Bisaya. Pag natuto ka man sa Tagalog, hindi lahat. <laughs> Pasensya na po kasi yung kapitbahay namin maingay. Nag-aaway sila. Nag-aaway po kapitbahay namin. Dahil yung ano, yung mga bata nila na ano, magulo.
Ayan guys, may nilagay pa ako dito na ano, yung lulutuin ko na ulam. Nilagay ko lang sa kaldero kasi i-next ko to pag naluto na tong pansit. So, pwede ko na ilagay yung carrots. Napakabango guys. Saka ko na to lagyan guys ng paminta pag ano, malapit ko na ihahain. Yung paluto na siya. Okay. Lagyan ko na siya ng ano, sabaw. Okay, lagyan ko na siya ng sabaw. Maya ko na ilagay yung repolyo. Ay, sorry po. Kasi malata siya. Okay. Yan ang sabaw niya. And dagdagan ko pa siya ng toyo para di siya maputla. Pagkulo nito, saka ko ilagay yung ano, yung Baguio beans. Then repolyo. Tsaka atsal. Okay guys, hintayin natin na kukulo ito. Yan siya na, wala kasing takip yung kawali ko eh. Kaya ganyan na lang, hinayaan ko lang siya ng ganyan. Hanggat sa ano na, kumukulo na siya. So habang naghihintay ako ng ano, kumukulo, hugasan ko muna yung, yung ano, yung repolyo.
Habang ako naghihintay na makulo siya, so pini-prepare ko rin din, din yung magiging ulam namin. Lalagyan ko ng ano, asin, tsaka lamas. Okay guys, malapit na siya kumukulo. So, prepare ko na yung ano, pansit.
Only you.
So, dagdagan ko pa itong tubig pala. Sobrang dami ng ano ko. Kukulangin pa yan. Then, dagdag ko na lang yung toyo ko. Saan na yung ano?
Tikman na natin. Mm. So, kulang pa siya ng asin. So, hindi na ako maglalagay ng asin guys. Is ilalagay ko na lang ay Magic Sarap. Kasi yung Magic Sarap, maalat na kasi siya. Kaya hindi na natin siya lagyan ng asin. Yan, ilalagay ko na lang ng ano, Magic Sarap ilalagay ko. Kung marami itong panakot guys, sana lalong masarap ito. Kaso hindi kumpleto. Simple lang, simple lang na pansit. Ang hirap ng ano, kunti lang ang space mo guys sa pag ano, pagtrabaho. Liit lang kasing space eh, sa kusina ko.
Okay, kumulo na siya. Paluto-lutuin lang natin muna siya ng ano, mga five minutes. Bababad ko lang ang pansit. Anuhan ko to sa pansit. Huhugasan ko yung pansit. Ay, yung bihon. Bihon pala. Hindi pala pansit. Yes, bihon. Okay guys, pwede ko na siya ilagay guys. Kasi habang nilalagay ko yung ano, yung pansit, at least maluluto din yung gulay. So ilalagay ko na lang yung uh, Baguio beans. Yan, lalagay ko na siya. And then, yung repolyo, sabay-sabay ko na lang silang dalawa. Para habang naghahalo ako ng ano, nilalagay ko yung pansit, maluluto din sila. Ayan na guys. May gulay na yung pansit ko. Sana magustuhan nyo yung ano, recipes ko. Yan, pakulo muna. Tapos, ilalagay ko na ang pansit pagkulo niya. Okay. Habang naghihintay ako, ilalagay ko yung pansit dito sa tubig. Okay, pwede ko na ilagay guys. Kasi ganito ako magpansit. Yan, ilagay ko na siya para lumambot na to siya, maluluto.